Magandang araw po sa inyong lahat. Ang katanungan pong ito ay galing po kay Epifanio. Basahin po natin. Pastor, yun po sa Gawa nineteen four ay mga Ephesians na nabautismuhan sa bautismo ni Juan, sa bautismo, sa pagsisisi. Kaya doon sa Acts two thirty-eight ay binautismuhan sa pangalan ng Panginoong Hesus Kristo at tatanggapin nila ang kaloob ng Espiritu Santo. Ngayon, para mabigyan po natin ito ng paglilinaw, ay magbigay muna tayo ng introduction sa bawat isa sa atin. Kung mga bago po kayo sa ating channel na napadaan, kayo po ay welcome. And please subscribe sa ating channel. Ngayon, dito sa tanong po ni Epifanio, bibigyan po natin ito ng paglilinaw. Unang-una po ay siguro bago po kayo na napadaan dito sa ating channel. Una po sa lahat, hindi po ako Uh, nagpapatawag na pastor, sapagkat iisa po yung ating pastor. Base dito sa mga pahayag ni Propeta Ezekiel, basahin natin. Ezekiel thirty-four twenty-three. At ako'y maglalagay ng isang pastor sa kanila, at kanyang papastolin sila sa makatuwid bagay ang aking lingkod na si David. Kanyang papastolin sila at siya'y magiging kanilang pastor. Dito po sa mga propesiya po ni Ezekiel, dito po manggagaling kay Haring David yung, yung pinangako ng Panginoon na maglalagay siya ng isang pastor. Ang tinutukoy po noon ay ang ating Panginoong Hesus. Kaya malalaman natin ito sa Bagong Tipan. Ito po ang propesiya na naganap at nangyari. Sa mga sulat po ni Juan ten sixteen, basahin natin. At meron akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito, sila'y kailangan din namang dalhin ko, at kanilang diringgin ang aking tinig. At sila'y magiging isang kawan o magkakaroon ng isang pastor. Walang ibang pastor po yung tinutukoy na yun ay si Kristo. Puntahan natin yung ten eleven. Ako ang mabuting pastor. Ibinibigay ng mabuting pastor ang kanyang buhay dahil sa mga tupa. Meaning, ang ating Panginoong Kristo ang tinutukoy dito. Siya po yung mabuting pastor na kung saan yung kanyang buhay ay inihandog para sa ating mga kasalanan. Yung tupa po dito, yung mga sumusunod sa paraan ni Kristo. Amen? Kasi hindi ito literal na pagkaunawa na kung saan isang pastor at tapos mga tupa na literal, hindi ganun. Uunawain natin. Pinagkakahulugan ito na kung saan yung isang pastor nangangalaga ng tupa, ganun din po ang ating Panginoon Kristo. Pinangangalagaan niya yung mga tagasunod ni Kristo.
Amen? Yung mga tagasunod, sumusunod sa paraan at utos ni Kristo. Ngayon, malinaw na po ba sa iyo? Kaya po, hindi ako napapatawag na pastor sa kapagkat meron ng isang pastor, walang iba yung ating Panginoong Hesus Kristo. Ngayon, dito sa tanong mo, ngayon, basahin natin itong ibinigay mong talata, Gawa nineteen four. Sinabi ni Pablo sa kanila, ang bautismo ni Juan ay para sa mga taong nagsisisi sa kanilang kasalanan. Ngunit, sinabi rin ni Juan sa mga tao na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya, na walang iba kundi si Jesus. Dito pinapalinaw po ni Apostol Pablo, yung paraan po nga ni Juan Bautista sa pagbabautismo sa tubig, mas sampalatayanan nila yung kasunod niya. Sino po yung kasunod ni Jesus? Yun nga po si Kristo ang tinutukoy. At doon po sila dapat sumampalataya. Kaya kung isusunod po natin sa verse five, ito po ang paliwanag ni Apostol Pablo. Nang marinig nila ito, binautismuhan sila sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Di ba't nabautismuhan na nga po sila, yung mga tagasunod ni Juan Bautista? Nabautismuhan sila in literal doon sa tubig. Kaya nga nagbabautismo si Juan Bautista doon sa tubig. At itong mga tagasunod ni Juan Bautista, na-encounter ito si Apostol Pablo. Kaya sinasabi niya dito sa verse five, para maintindihan natin, iba yung bautismo ni Juan Bautista at iba yung bautismo ng ating Panginoon Hesus Kristo. Naiintindihan po ninyo? Kasi ang pagkaunawa ninyo, kung babalikan natin ang inyong katanungan, itong tinutukoy mo na Gawa nineteen four, di ba't binasa natin? Pinaliwanag ni Apostol Pablo do sa mga tagasunod ni Juan Bautista. Di ba? Kaya binautismohan uli sila ni Apostol Pablo sa pangalan po ng ating Panginoon Hesus Kristo. Ngayon, isinunod mo itong Ephesians. Ngayon, ang pagkaintindi mo naman dito sa aklat ng Epeso, no? Mamaya babasahin natin ang nilalaman ng Epeso. Kasi ang pagkaunawa ninyo doon sa mga taga-Epeso na nabautismuhan sa bautismo ni Juan, mali po. Hindi po sa bautismo ni Juan yung natanggap nila. Basahin natin ano ha. Si Apostol Pablo ang sumulat ng Epeso. E pinapaliwanag po dito ni Apostol San Pablo yung bautismo sa Espiritu Santo, hindi po sa bautismo ni Juan. Alamin po natin para makita ninyo. Ito po yung katotohanan. Babasahin po natin, basahin po natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa Epeso chapter one verse twelve. Ginawa niya ito para kaming mga naunang sumampalataya kay Kristo ay magbigay puri sa Kanya. Tandaan po ninyo ha, sila yung mga naunang sumampalataya kay Kristo. Sino-sino po yon? Si Apostol San Pablo.
Nakita po ninyo? Sumampalataya siya kasi sulat niya ito, eh, di ba? Ngayon, hindi po nagpabautismo si Apostol Pablo kay Juan. Tandaan po ninyo ha, hindi nagpabautismo si Apostol Pablo kay Juan Bautista. Nakita po ninyo, sapagkat patay na diyan si Juan Bautista. Ngayon, dapat alam natin na yung mga naganap at nangyari. Para maintindihan natin, ituloy natin sa verse thirteen. Kayo man ay napabilang kay Kristo nang marinig ninyo ang katotohanan, ang magandang balita kung paano kayo maliligtas. Sa pagsampalataya ninyo sa Kanya, ibinigay niya ang Banal na Espiritu na Kanyang ipinangako bilang tanda na pagmamay-ari na niya kayo. Di ba? Ang Banal na Espiritu, hanggat hindi ka pa sumasampalataya kay Kristo, hindi yun ipagkakaloob sa iyo. Malinaw? O yan. Ngayon, naintindihan na ninyo? Hindi yan sa paraan ni Juan Bautista, yung sinasabi po ninyo. Yung Ephesians o Efeso, hindi sa paraan ng bautismo ni Juan. Yan, nakalagay po sa inyong mga komento. Ulitin ko ha, mga Ephesian na nabautismuhan sa bautismo ni Juan, na bautismo sa pagsisisi. Meaning, dito sa ating binabasa, ano ho, ito ay isang bautismo kay Kristo na kung saan, pag ikaw ay sumampalataya, ibinigay yung o ipinagkaloob sa iyong Santong Espiritu para maging gabay mo sa pamumuhay mo sa pananampalataya kay Kristo. Nang sa ganon, susunod ka sa pamaraan at utos ni Kristo, sapagkat ang trabaho ng Banal na Espiritu magpaalala ng lahat ng katotohanan. Kaya yung bautismo ni Juan ay sa tubig. Pero yung bautismo sa paraan ni Kristo, ipagkakaloob sa iyong Santong Espiritu para gabayan ka. Para yung mga aral at turo na yung maririnig tungkol kay Kristo, ipamumuhay mo yon. Kung itutuloy pa natin sa verse fourteen para mas malinaw, ang Banal na Espiritu ang katibayan na matatanggap natin mula sa Diyos. Yung Santong Espiritu ay pinagkakaloob para maging katibayan ng bawat mananampalataya. Bakit? Ulitin po natin. Ang Banal na Espiritu ang katibayan na matatanggap natin mula sa Diyos, ang ipinangako niya sa atin bilang mga anak niya, hanggang sa matanggap natin ang lubos na kaligtasan. At dahil dito, papupurihan siya. Meaning, hindi po sa bautismo ni Juan Bautista, yung sinasabi po ninyo, yung Efeso. Sa bautismo yan ng ating Panginoon Jesucristo. Bakit? Kasi nga po, yung bautismo sa Espiritu Santo, kapag ikaw ay ibinigay ito sa iyo, kapag naman ikaw ay nakagawa ng kasalanan, mawawala yung gabay ng Santong Espiritu sa isang mananampalataya.
Bakit? Kapag binigyan mo ng pighati, kapag binigyan mo ng kalungkutan, ibig sabihin kapag gumawa ka muli ng kasalanan. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, Efeso four thirty. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa pamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. Meaning, yung pala ang reason kung bakit bibigyan ka ng kaloob ng Santong Espiritu. Bakit ito ibibigay sa'yo? Para maging tatak natin na ang taong sumasampalataya, tutubusin ng Diyos. Kung tayo sumasampalataya, tutubusin tayo kasi meron kang tatak ng Santong Espiritu. Ngayon, para maintindihan natin, kapag umalis yung Santong Espiritu, mawawalan ka ng kaligtasan. Ang tanong, bakit mawawala yung Santong Espiritu? Ang sabi diyan, huwag ninyong pighatiin. Ang kahulugan niyan, huwag kang gagawa ng kasalanan. Kasi nga, aalis ang Santong Espiritu. Kaya, aalisin na natin yung mga bagay na meron tayo na dati nating ginagawa. Halimbawa, ganito, punta, punta tayo sa thirty-one. Lahat ng pait, galit, puot, at pag-away-away, at paninirang puri ay inyong alisin, pati ng lahat ng kasamaan. So, nariyan yon. Kapag iyang bagay na yan bumalik sa iyong pagkatao, nagkaroon ka uli ng pait, galit at puot sa iyong kapwa, pag-away-away, paninirang puri, sabi diyan, alisin ninyo. Pag hindi nyo inalis yan, ang Banal Espiritu ang aalis sa iyo. Meaning, mawawalan ka ng tatak, mawawalan ka ng kaligtasan. Sa paraan ng Juan Bautista sa tubig, hindi po yung sapat. Amen? Ang sapat, yung pamamaraan ni Kristo. Kaya nga binigyan ka ng Santong Espiritu para magpaalala sa iyo na huwag kang gagawa ng mga bagay na nakasulat. Katulad po nito, puot. Di ba? Galit. Di ba? Nagagalit tayo. Ang sabi ng salita ng Diyos, pwede tayong magalit, huwag lang magkasala. Meaning, tanggalin mo na yung galit na yun. Tanggalin mo na yung puot na yun. Tanggalin mo na yung mga pag-aaway-away. Di ba? Paninirang puri. Aalisin natin yun. Amen? Kasi yung paninirang puri, niwawalan mo ng dangal yung kapwa-tao. Pati na lahat ng kasamaan. Ano ba yung kasamaan? Tatanggalin mo yan. Pag hindi mo tinanggal, pag hindi mo inalis, ang Banal na Espiritu ang aalis. Nakita po ninyo? Kaya ang gusto ng Diyos sa pamumuhay natin, ito na. At maging mabait kayo sa isa't isa. Mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Yan po ang reason kung bakit yung bautismo sa Espiritu Santo ang matanggap natin.
Pero kung natanggap natin at hindi mo pa aalisin ang mga bagay na ito, pait, galit, puot, pag-away-away, at paninirang puri, pag umalis sa iyo ang Santong Espiritu, wala ka ng tatak. Sabi dito sa four thirty. Ibig sabihin, hindi mo matatanggap yung buhay na walang hanggan. Nakita po ninyo? So, yan po ang ibig sabihin diyan. Do- doon sa Acts two thirty-eight na sinasabi mo naman, yan nga po yung sinasabing pagsisisi. Magsisisi ka saan? Tatalikuran mo na yung kasalanan mo na nabanggit doon sa Efeso chapter four verse thirty. Yan, magsisi ang bawat sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Mapapatawad ang inyong mga kasalanan. Tama yun. Kasi nga, ang gusto ng Panginoong Hesukristo, wala ka na doon sa kasalanan. Kaya darating sa iyo yung regalo ng Diyos. Yan nakalagay diyan, regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Ang trabaho ng Banal na Espiritu, ipaalala sa iyo. Sa tuwing ikaw ay malalagay sa pagkakasala, iiwas ka niya. Bibigyan ka ng conviction na, o lumayo ka na diyan, huwag mong gawin ang mga bagay yan na kung saan iyan ang maglalayo sa iyo sa Diyos. Di ba? Yun ang sinasabi ng Propeta Isaias. Yung kasalanan ang maglalayo sa atin. So basahin natin yung sulat ni Propeta Isaias sa fifty-nine verse two. Ito po ang sinasabi niya sa kanyang mga sulat. Basahin natin. Ang inyong mga kasalanan ang siyang naglalayo sa inyo sa Diyos at iyon ang dahilan kung bakit niya kayo tinalikuran at ayaw nang makinig sa inyong mga dalangin. Meaning, kaya pala ang Banal na Espiritu ay nag-uudyok sa bawat isa sa atin na huwag magkasala. Kaya napakabuti ng Banal na Espiritu, mabigyan ka ng guide, guidance para hindi ka magkasala sa Diyos, sa Ama at sa Anak. Amen? Kaya nga yan ay inregalo sa iyo ng Dios Ama at ng Panginoon Hesukristo. Di ba? Sabi ng Panginoon Hesukristo, isusugo ko ang Banal na Espiritu sa aking pangalan. Di ba? Isinugo yun sa iyo para maging patnubay mo. O basahin natin yun. Basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan fourteen twenty-six. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. Meaning, yan po ang tungkulin ng Santong Espiritu. Magabayan ang bawat mananampalataya. Amen? Kaya yung bautismo po ni Juan Bautista, ay sa paraan ng tubig. Alin po ang mas mabuti, yung paraan ng bautismo ng ating Panginoon Kristo o bautismo ni Juan? Kung sasabihin naman iba, dapat parehas. Eh kasi nga po, kung parehas natin gagawin yan, hindi natin pwedeng gawin ang mga bagay na kasi po may ganitong utos ang Diyos. May authority si Juan Bautista nung panahon niya. Ngayon, kung namatay siya, nagkakaroon po ng pagbabago sa kautusan kapag namamatay. Ngayon, binigyan ng authority si Kristo, di ba? Puntahan natin para maintindihan lang ninyo yung sinasabi po sa Mateo twenty-eight eighteen na kung saan ibinigay na ang kapahamalaan sa ating Panginoong Kristo. Basahin natin, twenty-eight eighteen ng Mateo. At lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap na sinasabi, ang lahat ng kapahamalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. So ang kapahamalaan po sa langit at sa lupa na kay Kristo. Pero yung kapahamalaan na sinasabi nyo kay Juan Bautista, panlupa lang yun. So may authority si Juan Bautista na magbautismo sa tubig. Pero si Kristo po, yan po nakalagay diyan, ang kapahamalaan maging sa langit, maging sa ibabaw ng lupa ay na kay Kristo na po. Kaya ang susundin natin yung paraan ni Kristo. Na ang kahulugan po yung bautismo, lalayo tayo sa anumang kasamaan ng mundong ito. Magbalik loob tayo sa Diyos, huwag na tayong gagawa ng mga bagay na nabanggit doon sa Epeso. Balikan natin ha. Yung Epeso chapter four thirty, kaya ay kay may patnubay ng Santong Espiritu, ito ang aalisin natin. Yung pait, galit, puot at pag-away-away at paninirang puri. Nakita po ninyo? Ngayon, Epifanio, ito po'y naipaliwanag natin sa mga kasulatan. Kung iba ay ang paniniwala nila ay kailangan pa rin po ang bautismo, so hindi ko po sila hinahadlangan. Ano po? Hayaan natin sila dahil yun ang paraan nila, yun ang gusto nila. Ang importante, ang sinusunod natin yung paraan ni Kristo. Amen po ba? Kung sila ang kanilang pananampalataya ay sa paraan pa rin po ni Juan Bautista o isama sa kanilang pananampalataya yung bautismo sa tubig, maaaring kaya hindi nila matanggal yon kasi nga po, yun ang panghikayat nila para makakuha sila ng miyembro. Gagamitin yung bautismo sa tubig para nga naman maging kaanib nila. Di ba? Yan ang ginagawa ng mga nagtatayo ngayong iglesia. Umanib kayo sa amin. Paano ba umanib? Kailangan daw ng bautismo sa tubig. So, hindi yun ang paraan ni Kristo. Ang pag-anib, alam mo po, ang pag-anib, ito po yung pagsunod kay Kristo. Pagsunod sa mga aral at turo ni Kristo. Yun lang po ang dapat nating maintindihan at maunawaan. Ito yung naging topic natin. Sana po kung naliwanagan po kayo, please like and subscribe to our channel.
Kung may tututol pa ho dito, wala na ho akong magagawa. Kasi nga po, yung paraan ng bautismo ni Juan at ginaganapan nila, yun ay kanila. So hindi ko po yung pinagbabawalan, hindi po para ako hadlangan ang inyong kagustuhan sa inyong paraan yan. Di gawin po ninyo, no? Narito yung channel para lang ipakita sa inyo, binasa natin para magbigay linaw doon sa mga taong hindi nakakaunawa. Pero ang pangunawa ng iba ay kailangan daw ng bautismo sa tubig, eh di hayaan natin, yun ang gusto nila. Di ba po ba? So wala tayong masasaktan, wala tayong sinasagasaan dahil dito lang po binabasa natin sa kasulatan ang mga itinatanong ninyo para ipaunawa sa kulang sa pangunawa. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli natin pag-aaral. Amen.